Hi guys! Good morning! May isi-share na naman po ako sa inyong video ngayong araw na to. At ayan po guys, yung mga bago naming laruan dito po sa family lounge. Ayan po, may mga books kami, may iba-ibang klase pong mga books, ships books, activities books. At ayan po guys, may sign po tayo dyan na hindi pwede isuotin yung shoes sa loob po. So kailangan natin iiwan yung shoes sa labas guys bago tayo pumasok dito sa area na po nitong play playground namin. Yan po yung bagong matting namin guys. So may iba-iba siya, may cream, brown. So ang ganda ng kulay ng uh, matting namin dito guys. Kaya ma-enjoy po yung mga anak nyo pong maglaro dito po sa uh, maliit namin na playground sa family lounge. So ayan po, may mga iba-ibang shape. Tapos po yun, may ito, may mga laruan na balls. Tsaka yan po, may kling-kling, xylophone. Yan po guys, may xylophone tayo, show me board. And ito po guys, napakadami nitong yung parang square na pwede siyang pagpatong-patungin guys. And ayan po guys, balls. Ito yung mga shape sa na ipapatong mo lang siya, tas parang ikakat mo. And ayun po guys, napakadami naming pagpipilian ng laruan dito guys pag naglalaro yung mga bata po guys. So ayan po. At dito naman po tayo guys sa loob ng C R po. So ayan po, pinupunasan natin yung salamin. Napakadaming salamin din po dyan sa, sa loob guys. Meron dyan dalawang haba. Pinupunasan po yan ng maigi guys. Maalikabok lang po yan siya. So kailangan na punasan araw-araw. Yan po guys, yung ginagamit kong pamunas ay kulay dilaw po yan guys. Pang salamin po talaga namin yan siya. Ayan, punas. Then sa kabila, punasan din. So kumuha tayo ng uh, maliit lang dyan na mapatungan kasi para maabot yung bandang taas. And ayun na po, pumatong na po tayo guys at pinunasan yung pinakamataas dun guys. So ayan po, punas lang hanggang matanggal yung medyo bakat kasi minsan guys nababasa siya ng tubig. So kailangan nating punasan maigi hanggang matanggal yung mga bakat. So hindi naman siya masyadong basa, medyo ano lang siya konti para hindi siya magdikit sa salamin. And ayun na po guys, punas lang. At ako lang po guys yung nagbibideo sa sarili ko. So nilalapag ko lang yung cellphone. Pero guys, close pa naman po yung mall kaya uh, nagkakapag-video pa po ako. Syempre pag bukas na yung uh, mall natin, so bawal na tayo mag-phone. Ngayon lang yan guys, uh, dahil hindi pa open ang mall kaya po naka-type P pa tayo.
Kaya, and next po guys, so chine-check ko yung uh, hand towel dispenser ko guys. So wala nang laman, kailangan na po siyang re-refillan bago magbukas po ang mall. Kaya yan po guys, kumuha tayo ng tissue. Ayan po yung alcohol. So chine-check ko kung may laman o wala. So kailangan na siyang refillan yung hand soap and tsaka yung lotion po. So guys, chine-check namin kung mayroon ba o wala o kailangan na siyang uh, re-refillan. So ayan po guys. At syempre, punta na tayo dun sa ating wash tub. Ayan po guys yung wash tub ko. Malinis po yan siya. So nandyan po yung mga paraphernalia namin. Nandyan po yung mga nakalagay yung tissue, yung mga basahan namin. So madami kaming mga basahan po guys, iba-ibang kulay. So ayan po yung wash tub ko guys. And kailangan natin i-check yung bawat cubicle. So titingnan kung may uh, tissue. So re-refillan na ng tissue. Kasi ilang minutes na lang magbubukas na yung uh, mall namin. So kailangan na natin re-refillan na guys. So kahit konti lang siya, kailangan siyang uh, lagyan para pag pumasok yung customer, so maraming tissue. Ganyan lang po guys yung daily routine namin araw-araw. So maintain lang, check lang yung mga uh, kailangan sa area kung ano po yung uh, mga kulang para pagbukas ng mall, nakaready na yung uh, mga area namin. So check natin ulit sa kabila na naman po guys, magre-refill na naman tayo kabilang cubicle. So meron kasi ako dyan uh, mga cubicle, apat na cubicle na kailangan ko siyang re-refillan lagi ng tissue. So check lagi kung may tissue o wala. Yan lang po guys yung ang araw-araw namin na ginagawa sa area of responsibility namin dyan po sa as a housekeeping po guys. So ayan po, refill lang siya ng refill para pagpasok ng customer, madami siyang makitang tissue. So punta naman tayo ulit sa kabilang cubicle. And ito na po guys yung aking flower vase. So ayan po guys, may flower vase po tayo. Check, may powder, lotion. Ayan po guys. So yan lang po guys yung daily routine part two na shinare ko sa inyo. Uh, yan po guys.
And a few minutes magbubukas na. Ayan na po guys, naka-uniform na tayo. So naka-complete uniform na dahil magbukas na nga po talaga yung mall. So ayan na po, nakasuot na ng uniform. Check. I-disinfect na po isa-isa yung urinal. Ayan po guys, ganyan po kami. Kailangan i-disinfect or uh, air freshener. Ayan po yung partner ko guys. So kailangan namin uh, i-ready. So actually guys, magbukas na talaga, ilang minutes na lang yan. Antay-antay na lang namin. So lagi lang pong uh, maintain pag open ng mall, maintain na lang namin na dinidisinfect na namin para pagpasok ng customer mabango. And syempre komportable sila sa uh, restroom na papasukan nila guys.
At imamap na rin po natin yung flooring. So disinfect din namin yung flooring. Ini-sprayhan po din namin yan ng uh, bleach. Tapos imamap. So ayun, lipat naman po tayo dun guys sa kabila. Ako lang naman po kasi yan guys. Nilalapag ko lang po yung phone ko. Ayan. Dito na naman tayo sa kabilang side. Mop na naman po. Disinfect na din po yan. Para pag maya-maya magbubukas na po yung uh, mall namin. So ayan po guys, nakaready na yung aming mga uh, area. Kanya-kanya area o malalo na to yung family lounge na dinudutihan ko. Ayan po lang guys ang na-share ko sa inyo yung trabaho ko po sa araw-araw. So dito na naman tayo guys, lipat na naman yung phone. Ayun lang po, lapag na naman, mop na naman po guys. Kaya yan lang po yung ginagawa ko. Dahil ako lang naman po yung nag-video guys, kasi lahat po kami busy, mga busy din po yung mga kasama ko. So ayan po guys, diskarte na lang para uh, makagawa tayo ng video, makapag-vlog kahit mga ilang minuto. So ayan po guys, ang aking hashtag housekeeping po guys, as a uh, housekeeping. Maraming salamat po.